Naglabas ng statement ang Cornerstone Entertainment, ang management company ni na Miss Universe 2018 Catriona Gray at kapamilya actor Sam Milby, kaugnay ng mga ulat na hiwalay na umano ang engaged couple. Sa pamamagitan ng social media ngayong Miyerkules, February 28, 2024. Inamin ng Cornerstone na kasalukuyang posibleng pagsubok ang relasyon ni Catriona at Sam. Pero sinusubukan daw ng dalawa na ayusin ito. Bahagi ng pahayag, "Kami sa Cornerstone, bilang talent management agency na kumakatawan sa mga artistang sina Sam Milby at Catriona Gray, ay nais na tugunan ang kamakailang mga chismis tungkol sa kanilang relasyon. Bagamat totoo na sina Sam at Catriona ay kasalukuyang nahaharap sa ilang mga hamon sa kanilang relasyon, sila ay aktibong nagtatrabaho sa paglutas ng mga isyong ito ng magkasama. Nakiusap ang Cornerstone na bigyan muna ng pribadong panahon ang dalawa habang pinaplantsa nila ang kanilang gusot. Magiliw naming hinihiling na igalang ng lahat ang kanilang privacy sa panahong ito habang nag-navigate sila sa sitwasyong ito. Pinahahalagahan namin ang pagmamalasakit at pagbati mula sa lahat ng mga nagpakita ng suporta para sa mag-asawa." Kumalat ang balitang nagwakas na umano ang relasyon ni Catriona at Sam nang mapag-usapan ito sa vlog sa YouTube ni Ogie Diaz noong February 24, 2024. Ayon kay Ogie, may nakapagsabi sa kanyang source na matagal nang hiwalay sina Catriona at Sam ngunit nananatiling magkaibigan ang dalawa. Sa katunayan daw, noong nagdiwang ng ika-30 kaarawan si Catriona noong January 6 ay wala na sila ni Sam. Napagtanto raw kasi ng aktor na hindi pa siya handa magpakasal kay Catriona matapos nitong mag-propose noong February 16, 2023. Hindi ito isang beses na intriga ang relasyon ni Catriona at Sam. Noong February 4, 2024, umugang ang espekulasyong hiwalay na ang dalawa matapos mapansin ng mapanuring netizens na hindi suot ni Catriona ang kanyang engagement ring. February 8, tila binasag ng engaged couple ang hinala sa kanilang relasyon nang maispatan silang magkasama. Sa litratong in-upload ni John Prats sa Instagram, makikita ang tila pakikipag-double date nila ng kanyang asawa na si Isabel kina Catriona at Sam.
Samantala, habang isinusulat ang artikulong ito ay wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon sina Catriona at Sam tungkol sa estado ng kanilang relasyon.